What's up mga master? So for today's video nga pala mga master ay bali sisisid po pala tayo dito ng saang. So samahan ninyo ako mga master na manisid tayo at ipakita ko sa inyo yung mga nahuhuli ko dito. So ayun, tara, let's go. So dito pala mga master ay naghahanap-hanap na ako dito ng saang at para naman sa pag-uwi ay meron tayong may ulam. So napakaganda pala ngayon ng dagat, kahit maalon na hindi naman siya ganun kalabo. Bali pala dito mga master, nakadali na kagad ako ng isang pirasong saang. So at sumisid ulit ako dito at para maghanap-hanap ulit ng iba. So napansin nyo mga master, medyo makulimlim at talaga namang napakalabo ng mga panahon na ito at talagang medyo malakas yung alon. So bali dito mga master, ayan pala yung mga master yung tinatawag na tayom or tirik at kung tawagin. So hindi ko na siya kinuha kasi nga alam nyo naman ay baka matinik tayo dahil wala tayong dalang pansungkit. So dito mga master, may kasama pala ako yung aking bayaw at si Uncle Boy. So yan, nag-aabang-abang sila dito ng isda dahil nga sabi nila marami daw bangkilan dito na kung tawagin na sa kanila. So ako dahil hindi ako sanay mamana guys, ang ginagawa ko ay nangunguha na lang ako ng mga saang. So bali ito pala yung unang mga huli niya guys. So ang dami na oh. Mga saang, saang. <laughs> Yan, lapu-lapu at saka mga bangkilan. So sabi niya pwede na raw yan para mamaya pang ulam. At dito pala guys, sa unahan guys, bali nilapitan ko pala dito si Uncle Boy. Talagang nabilib ako sa kanya kasi kahit may edad na siya eh talaga namang mahaba pa talaga yung kanyang utong or yung tinatawag na pagsisid ng matagalan sa ilalim ng dagat. So ayan guys, oh, nakita nyo naman guys. So nakita nyo na rin yung kanyang ulo guys, medyo nawala na rin yung mga buhok. So matanda na talaga si Uncle Boy. <laughs> So ayan guys, grabing abang-abang niya dito guys ng isda guys. Inaabang-abangan niya na baka may bumalik daw yung sinisipat-sipat niya na bangkila na malaki-laki. Kaya yan, so ganyan palang diskarte guys. Pag nag-aabang ka ng isda, kailangan mong magpwesto sa malalim at hintayin yung pagbalik. Pero hindi na ako nakapagtiis dito guys kasi nga hindi ko kayang anuhin yung kanyang utong or yung kanyang tagal sa pagsisid sa pamana. Kaya hindi na ako nagano, iniwanan ko na siya. So bali sinilip ko na lang pala dito guys, pasilip ko sa inyo yung kanyang mga huli ng mga bangkilan at meron pa siyang nadali dito na isang checkered snapper na talaga namang napakalaki at talagang napakasarap niyan sa bawan.
Huli niya guys, oh. Kilan.
Ayan oh, kung napapansin ninyo naman, ganyan talaga siya kagaling mamana kahit na medyo may kaidara na siya. Talagang yan daw ang ginagawa niya noon sa lugar nila, nasa ang lugar nila sa Cagayancillo o yung tinatawag nilang pinakamaliit na isla dito sa may Palawan.
Na tawag na Cagayan Silyo. Ayan. So sinilip ko siya ulit. Andun pa rin siya, nag-aabang-abang. So bale guys, for the ano ko nga pala guys, ay didiretso na pala tayo dun sa aking ginagawa na kung paano ako manisid ng saang. So yan, tara, let's go. Dito pala guys, talagang napapansin nyo guys, talagang marami-rami talagang saang dito sa lugar na to guys. Ayan pala guys, yung butas na yan guys, may nakita akong lapu-lapo. Yung sa may butas, hindi ko na pinana kasi naman wala naman akong dalang pana. Kaya buti na lang may napansin akong maliit na shells. Eh dinampot ko na lang yung tinatawag na panaktakin. So yung panaktakin na yan guys ay masarap din yan na pag sinabawan mo. So ayan guys, nagsisid ulit ako dito. Naghanap-hanap ako dito ng saang, ay medyo wala naman ako makita. Kaya medyo nagpalayo-layo ako ng kaunti. So bale ayan guys, sumisid na ako dito ulit. Tinahanap ko talaga yung mga saang dito. So at saka alam niyo ng saang, masarap to siya pagka hinaluan mo siya ng mga tinatawag na miswa or mga gulay. Or ihawin mo siya kahit sawsaw mo lang siya sa suka. Talagang napakasarap guys. Mas lalo na pag fresh na fresh pa from the sea. So yan guys, nakadampot ako dito ng saang. Yan, nakita nyo. Mayroon pa yan mga kasama dito. So ganyan siya guys, kadami guys, so kalalaki. Sunod-sunod yan, dalawa-dalawa agad nakikita ko. So bali pala ang lalagyan ko pala guys, ay meron pala ako dalang maliit na net bag at doon ko siya ipinapasok sa loob kasi nga hindi siya pwedeng tuhugin. So dyan, kapag puno na, saka ko siya nilalagay ulit sa bangka. So yun guys, tara, manisid ulit tayo guys. So madali lang naman siya hanapin guys kasi pag nakita mo siya, akala mo siya ay bato lang na medyo may corona, yan, katulad niyan. So madali mo lang siyang makikita. Kailangan lang matalas lang yung paningin para mabilis kang makapansin. O madali mo siyang makita kasi nga dahil na rin sa kakaiba niyang itsura. So ayan. Yun guys, ang makakuha ko dito guys. So dami talaga dito sa saang malapit lang ito guys, sa Makatumba rin, sa laot lang ito. Yung tinatawag namin dito guys na basagan na spot. Kasi guys, dito sa lugar na to guys, pagka medyo malakas talaga yung alon ay hindi ka makakalapit dito. Kasi yung lugar na to guys ay binabasagan talaga ito dito ng alon, kaya tinawag namin tong basagan. So yung kabila niya guys ay tinatawag din namin na rakit-rakit. So hindi ko alam kung bakit nila tinawag na rakit-rakit guys. Oh, pero dito guys sa lugar na talaga na to ay talagang masagana pa talaga to dito sa amin sa Palawan. So mahirap din guys pag abusuhin mo siya guys kasi madali rin niyang maubos. So bale dito guys, nagkukuha lang naman ako dito ng para pang ulam-ulam lang kasi sa isang taon minsan ko lang to ginagawa. So ayan. Medyo malabo pa talaga guys.
So ayun, panoorin nyo na lang hanggang dulo do guys, at huwag nyo palang kalimutan na mag-iwan ng message at pakishare na rin yung ating video, pa like and share, and meron pala tayong YouTube channel, pwede po kayo mag-subscribe doon para tuloy-tuloy po yung ating video. At sana ay huwag nyo kalimutan na mag-comment at kung taga saan po kayo para alam ko po kung hanggang saan umabot yung aking video. Maraming maraming salamat at enjoy for watching na lang po tayo mga master. Thank you very much, and yun, shout out sa lahat ng ating sumusuporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook. Pakipollow na rin yung ating Facebook na Brusko Guy Fishing TV at Brusko Guy Rojo de la Cruz sa ating Facebook. At huwag niyo pong kalimutan na pa-follow ng ating Facebook. Ang Facebook page po natin ay Brusko Guy Fishing TV. So yun, parehas lang po sa YouTube. Pa-follow na lang po at sana ay huwag po kayo magsawang sumuporta dahil sana ay maabot natin yung goal natin sa pagbablog. Dahil ito po yung aking pangarap kasi plano ko talaga na kung halimbawa ma-monetize ako at magkaroon ako ng sahod, so lahat ng mga kamag-anakan ko po sa buong Pilipinas ay ipapasundo ko. Charot. Hindi, pero totoo po yun. Papasundo ko sila lahat kasi sa tagal namin sa Palawan na hindi ko na halos makilala yung mga kamag-anakan ko kung saan na sila, kung kamusta na sila o saan sila ngayon. So at saka kung ma-monetize tayo at magkaroon tayo ng sahod guys, so magbibigay tayo ng 1,000 every upload po natin ng ating video kung tayo magkakasahod. Sa bali bibigay tayo kung halimbawa mayroon tayong 10,000 o di 10,000 people din yun guys, malaking tulong yun para sa lahat. So wala tayong pipiliin guys. Yun, maraming maraming salamat.